Tayo po naman ang adyo. At tayo mang uusyoso po. Ayan na. Aba, ito pala yung nakasum. Yan. Adyohin po natin ang puno. Ayan. Medyo malikot lang po yung kamay ko. At siyempre po, panghawak po yun. Malaki daw po naririnig ko. Tingnan po natin mga ka-hunter ko talaga malaki. Budol po itong kapatid ko. <laughs> Up. Yeah. Ah, sarap umakyat. Asa na? Sinasabi niyang malaki. Ah, laki. Ah, malaki.
Hawanin ko lang ano.
Sige, hawanin mo lang. Ah. Ayan po, abang haba nga po pala. O, ayan, yan. Ah, ayun po yung kanya hanika, malaki. Swerte daw po, swerte. Ah, malaki, ayan. Full of honey. <laughs> Nakalawit.
Hawanin ko na sa bagay.
Ah, sige, sige. Putulin mo na.
Baka mapuwingan.
Sige, sige, sige. Ayos lang ng pwesto.
Ito usok. Hindi madali sa
Ayos lang.
Yan mga kanter.
Mga kanter daw po, ayan.
Ang ganda po na naman ang hati ng ating honey. Hati na pati. Honey natin para sa Razon's Pure Honey. Ari na po.
Aakyat pa ako, ano.
Oh. Mga ka-hunter, ito na po ang ating uh, honey para sa Razon's Pure Honey. Pure, napakaganda.
Ah, napakahaba <laughs> nga pala. Ano? Napakahaba nga pala.
Haba ba.
Tingnan niyo po naman yung, ah, nak.
Ayan mo.
Tingnan niyo po, ah, malaki ba. Ah, wala stick.
Kanila yung honey ko.
Abang haba. Ay, hanggang baba. Kumbaga naman, umusok na. Ayan po yung nagliliparan. Ah, maya, ayos ko daw po.
Yan mga ka-hunter, <laughs> napakarami po ng usok. Hindi po makamulat aba. Ayun. Apa aking kapatid oh.
Ayos lang po kami.
Ito po na naman kaming dalawang hunter ng Razon's Pure Honey. Ah, ang taas po natin na po.
Kita po lahat ng kabihas nandyan.
Ano, apa sa tuktok po tayo ng bundok. Tapos yung ating pong uh, honey na pure para sa Razon's Pure Honey ay ari po. Tingnan nyo na po kung gaano kaganda yan. Oh.
Ah, laki puno.
Ang laki.
Punong-puno. <laughs> Ah,
<laughs> Tapos yung kabila po ay ari po. Ayan o.
napakahaba.
Ay, talaga naman po ang ganda po ba. Ah, ah.
Legit po haba nito, isang di pa.
Legit po yan oh. Talagang ganda po po. <laughs> Oh, bata.
<laughs> Eh, hawakan ko po muna. Ah, talaga pong hanggang doon po yung sa baba, yung pa ako.
Napakahaba po ba?
Tiding! Full of honey, mga ka hunter po. Ah, ang hirap lang po ng pwesto. Eh, upo ka lang dyan.
Lalaplapin ko na po.
Ang gara anong haba.
Baba. Walang laman ng bahay yan.
Wala, wala. Talaga lang ba laki nito?
Walang talaga.
<laughs> Ang laki ba?
Tuyo yan. Mga laman yan. Ano, tuyo.
Ang laki ba?
Ano, sariwa.
Yung mukha ay oh.
Okay. Ayan po mga hunter.
Ayan.
Napakaganda po.
Tignan mo may agwat ang kanyang pag ano. Yan magagaling na kuwan. Sakit ng bata. Ayan. <laughs> Oh, laki ba? Ayan po yung hunter. <laughs>
Ah.
Mm-hmm. Ayos po mga hunter, sana pong blessing. Talaga pong nakabawi sa pagkakasilat.
Biyaya po, nakabawi po tayo.
Nasisilat man po eh talagang pag bumawi po naman eh.
Ang ganda naman po.
Kahit isang linggo po silat eh, pag nakajackpot po yun, ayan oh, aba, hindi ho masak, hindi ho maano ng camera isa yun.
Talaga naman po.
Talagang aba, punong-puno po yan oh, ayan. Ayan, punong-puno po yan. Tapos, ayan po yung mga kanyang bis. Mga bubuyog kung tawagin.
Apis breviligula o wild bee.
Ayan po yung hunter oh. Ah, kita na po yung kalangitan oh. Ah, ah. Ang ganda po ng araw ngayon. Maaga pa eh. Nakadali na po ng oh, legit na legit po yan oh.
Wala nang umon.
Ah. Ang ganda aba. Yung bahay po niya oh. Aba, ganong kahaba yan. Aba.
Ayun o, kagat po.
Ay, nakagat po. Labas ang bituka. <laughs> Full of honey po yan. <laughs> Ay, kabila. Hindi makakari ko. Hindi makita.
Makita nga po, basta
Ang laki ba?
Ay.
Kabila po ay.
Sa ibabaw po tayo ng puno.
Ito po kaming dalawang hunter oh.
Hunter po ng Razon's Pure Honey.
Kahit sobrang taas po niyan eh inaakyat po ng ano.
Aakyat po ng may pausok.
May kawayan po dito pero mas satisfied po kami ng ganito eh.
Para po kita nyo paano namin hinaharvest.
Para kit para kita niya po na ayan, mabait naman po sila. Hindi naman po sila nga ano. Ayan. Hindi po sila nga ano.
Hindi po naman nangagat ng basta-basta yan.
Ten ten. Alaay mong mabait po sila eh. Saan kaya humabol?
Ito, sa kabilang sampalok.
Mapapakanta ka po ng I'm taking up, breaking out now.
Ay na may tusok na ito pa. Ay na ay makakaayos ka. Ay siksik mo to ah.
Now. <laughs>
Hindi ko mabitawan eh. Lalaglag eh.
Ah. Yeah. Yun.
Okay po, at ating pong pipilutin na.
<laughs> Ah, ah. Dun, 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 dun. Eto na. Eto na.
Yan na po ang tunay.
Eto na. Ah! <laughs> Aba.
<laughs> Yan na po ang tunay. Ang laki po ba oh.
Ayan po yung hunter. Ah, talaga pong <laughs> bigat na ba?
Ay, sayang po yung natulo eh.
Ah. Napakaaga.
Napakaaga po ng blessing naman niya sa atin ngayon.
Aga, wala lang po yung araw bago nasikat. Inunahan na po namin at <laughs> ah, ah, ang laki aba.
Guys, so napakalaki po.
Ah, mabait po naman nila oh. Sabi ko nga po bumaba, di malam bumaba.
Yan mga ka-hunter.
Yan po mga ka-hunter, oh, aba. Pure na pure na naman po yan. Napakalaki ng bahay. <laughs>
Haba po ng bahay.
Ay nako.
Ayos lang ito dalawa.
Ay sige.
Kaya mong hawakan to. Kaya lang baka matagal.
Ah, ayos lang.
Ayos lang muna. Baka tuyo.
Oh.
At hindi po makayat yan. Nakasinelas pa.
Tsinelas po, bantinik eh. Tuyo ito.
Uh,
Haka na.
yan ang makapal.
Aba, ay mabigat pala.
Ano, bitaw ka?
Ah, sige, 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 sige. Aba, napakabigat. Awas dito.
Kaya pag-ayos mo lang.
Ay, mangangalay pagka ganito kabigat.
Talaga.
Ah, oops, tinan mo, baka masundutan eh. Ah, sarado, sarado to, aba. Ah.
Lang mga liga.
Ayun, kitang-kita po yung palayan ah. Lahat po na nakikita nyo dyan sa palayan yan. Yan, lahat po yan. Hindi po amin yan.
Paano kaya yun?
<laughs>
Ah, ano magandang punan?
Ang viewers. Ah, ito po ang happy ending niyan. Ah, nalubog ang kuko ko bata sa plastic ba? Ah.
Yan, dali lang ah.
Sige, sige, sige.
Yan mga ka-hunter.
Ayan po mga kanter, aba talagang
Ang Razon's Pure Honey po natin ay ari na. Kuha na po.
pakalaki. Ah, ang laki aba.
Talaga naman po.
Ah, tadan, dan, tan, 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 tan.
Ganyan po kami. Lalo't alam namin na madali naman akyatin. Niakit na po ang pausok. Kahit po minsan mahirap.
Tuwan-tuwa.
Akyatin, ganun din.
Tuwan-tuwa nga po kami pagka mababa lang eh, hindi na adyo.
Hindi na aakyat pa.
Ayan po, ah, sarap ah, taas po natin ah.
<laughs> Ang haba ng bahay. Para pong may ano, may tsinelas <laughs> dito sa taas.
Gara ng hugis ay.
Baka hindi ka size ko pa, hugis ng paa ko to eh, ubis.
Ah. Ay tapos.
Ayan na, safe na safe na po yan. Ah, wala na po kasilat-silat <laughs> yan.
Ah, wala na pong silat-silat to ngayon.
Ay, nako mga ka-hunter. Ang buhay po na isang hunter, akala nyo po eh madali. Ayan po.
Hindi po bira, hindi, hindi po biro.
Tak.
Sabi po ng iba, hindi raw hanap buhay. Sa amin po, hanap buhay po ito. Sabi ng iba, hindi raw hanap buhay, hanap patay daw. Ito po ay hanap buhay. Kasi ito po ay binubuhay namin sa aming pamilya. Hindi ho biro ang hanap buhay ng isang hunter, ng uh, bee hunter.
Ayan. Talaga pong <laughs> ang haba talaga ng bahay.
Mga hunter, safe na safe na po rin. Ang haba ng bahay, abay.
<laughs> Para po siyang ano, tsinelas ng higante. <laughs>
Ang laki ng bahay.
Nako.
So paano mga hunter, kami po muna ay bababa na. Salamat po mauli sa inyong panonood. At maraming maraming salamat po sa pagtangkilik sa Razon's Pure Honey.
Takpan.
Ito po kaming dalawang hunter, nasa taas ng puno.
Takip mo nga.
Teka lang. Hindi, pwede rin takpan yan. Ayan, salamat mga hunter.